May kakaibang nangyayari sa labas ng solar system na dapat nating pag-usapan. Nadiskubre ng mga astronomo na may ilang mabatong at nagyeyelong bagay na tila lumalabag sa batas ng pisika. Gumagalaw sila sa solar system sa kakaibang orbit na di maipaliwanag ng grabidad ng kilala nating mga planeta. Paano kung merong isang bagay na nagtatago, isang ikasiyam na planeta, sa pinakalabas na bahagi ng ating solar system? Maaaring may isang napakalaking nagyeyelong mundo na nakatago sa dilim at malapit nang matuklasan ito ng mga astronomo. Para malaman ang totoo, tinawagan ko si Doctor Mike Brown, pangunahing mananaliksik ng Planet Nine.
Ako si Konstantin Batygin, isa akong professor ng Planetary Astrophysics sa California Institute of Technology. At isa sa mga kinahuhumalingan ko nitong nakaraang dekada ay ang paghahanap sa Planet Nine.
Pinaka nakakagulat, umalis ako sa panayam na yon na kumbinsido akong totoo ang Planet Nine at posibleng mahanap natin ito mas mabilis kaysa inaasahan. Sa kasaysayan, nakalikha tayo ng bagong kagamitan at paraan sa paggalugad ng kalawakan. Sa bawat pagkakataon na mayroong inobasyon, kadalasan ay nakakahanap tayo ng ilang bagong planeta. Ang limang maliwanag na planeta, Merkuryo, Venus, Mars, Jupiter, at Saturno, ay kilala na sa libu-libong taon. Noong Masay, noong una, akala nila'y gumagalang bituin lang na maliwanag at gumagalaw sa kalangitan. Sa katunayan, ang salitang planeta ay nangangahulugang naglalakbay o gumagala sa wikang Griego. Noong isang libo pitong daan at isa dahil sa imbensyon ng teleskopyo, nagkaroon ng bagong tagumpay. Habang inoobserbahan ni William Herschel ang kalawakan gamit ang teleskopyo, napansin niya ang isang malabong bituing gumagalaw gabi-gabi. Isang bagong planeta, Uranus, na una munang tinawag na George bilang parangal kay Haring George Ikatlo. Pagkatapos noon, huminto ang paghahanap ng bagong planeta. Sa mahigit animnapung taon, naghahanap pa rin ang mga astronomo pero wala silang nakita. May mga tao ring akala nila natuklasan na lahat ng planeta sa solar system. Pero may naging problema. Hindi sinusunod ni Uranus ang inaasahang orbit nito. Lumilihis ito sa tamang daan at walang nakakaalam kung bakit. Nagpalit-palitan ng hinuha ang mga siyentipiko kung bakit ito nangyayari at may ideya silang baka may malaking planetang di pa natin nakikita na nagbabago sa orbit ni Uranus.
Isa ito sa pinakamalalaking tagumpay ng celestial mechanics noong kalagitnaan ng labing walong daang S. Nalaman ni Urbain Le Verrier na ang mga kakaibang kilos sa orbit ng planetang Uranus ay maaari lamang ipaliwanag kung mayroong dagdag na planeta.
Kinuwenta ng matematisyan na si Urbain Le Verrier kung gaano kalaki ang dapat na planeta at kung saan ito hahanapin. Itinutok nila ang teleskopyo sa lugar na tinukoy at nandoon si Neptune, isang degree mula sa posisyon ni Le Verrier.
Nang matagpuan talaga ang planetang hinulaan niya, biglang lahat ay gustong gawin din iyon.
Noong isang libo siyam na raang S, halos buo na ang anyo ng solar system. Napansin ng mga astronomo ang pag-ugoy sa orbit ng Neptune, kaya inisip nila na baka may isa pang mas malayong planeta. Gamit ang bagong teleskopyo, muling sinuri ang pinakalabas ng solar system at natuklasan nila ang batang Pluto. Aksidenteng natuklasan si Pluto bilang ikasiyam na planeta ng solar system, ngunit naharap ito sa kontrobersiya. Pagsapit ng taong dalawang libo, Nagsimulang makahanap ang malalaking survey telescope ng daan-daang bagong bagay na lampas sa Neptune. May mga bagay na mas malaki o mas maliit, at ang ilan ay mas malaki pa kay Pluto. Ang nagyeyelong lugar na ito ay kilala bilang Kuiper Belt. Ibinaon si Pluto bilang dwarf planet noong dalawang libo at anim. Muli, walo na lang ang mga planeta sa solar system, at iyan ang kalagayan natin ngayon. Pero may kakaibang nangyayari sa Kuiper Belt, isang bagay na nagpapahiwatig na maaaring merong isang malaking ikasiyam na planeta.
Maraming naghahanap ng mga ganitong bagay. Lahat sila ay mali.
Noong dalawang libo at labing apat habang nagmamasid sa Kuiper Belt, napansin ng mga astronomo na ang mga pinakamalayong bagay ay parang nagkakagrupo ng kakaiba. Lahat sila ay nakaturo sa isang direksyon, para bang may humihila sa kanila papunta roon. Ang ganitong uri ng pagkakaayos ay napakabihirang mangyari ng basta-basta lang.
Mukhang sabay-sabay silang umiikot papunta sa iisang direksyon, lahat sila ay nakatagilid sa parehong anggulo. At sabi ko, ay, ang nangyayari pala ay may pagkakaayos ng mga orbit.
May unang palatandaan tayong kakaibang bagay. Pagkalipas ng dalawang taon, sina Konstantin Batygin at Mike Brown ng Caltech ay nagpatuloy sa ideyang ito. Nagpatakbo sila ng mga simulation para malaman kung ano ang maaaring magpaliwanag ng ganoong kakaibang mga orbit. Ang kanilang solusyon, isang napakalaking planeta sobrang layo na may kakaibang hugis at nakatagilid ang orbit. Natuklasan nila na ang planeta ang magpapangkat sa mga bagay sa likod ng araw mula sa planeta. Ito ang naglalayo sa mga bagay mula sa planeta. Ibig sabihin, magiging matatag ang pagkakaayos na ito sa loob ng bilyon-bilyong taon. Ipinakita ng simulation na ang orbit na ito ay apat na raang beses mas malayo kaysa pinakamalayong punto ng daigdig. Aabutin ng ten to fifteen libong taon para makumpleto ng mga planetang ito ang isang ikot sa araw. Nakatagilid din ang orbit nito kumpara sa ibang planeta sa solar system. Ang planetang ito ay anim na beses mas mabigat kaysa Earth, kaya tinawag na Super Earth or Mini Neptune. Dahil dito, malamang na tatlo beses na mas malaki ito kaysa sa ating planeta at isa ring mabato at nagyeyelong mundo. Nakakamangha na sa pagdami ng ating nalalaman sa mga exoplanet sa Milky Way, tila ganitong laki ng planeta ang pinakapangkaraniwan sa universo. Pero wala tayong ganitong planeta sa ating solar system. Maliban na lang kung talagang nagtatago nga sa labas si Planet Nine. Hindi lang natatapos ang ebidensya para kay Planet Nine sa mga nagkumpol na bagay na ito sa Kuiper Belt. Mayroon ding tinatawag na mga detached object na mas malayo pa at kumikilos ng kakaiba. Sa labas ng solar system, parang gwardya si Neptune. Anumang maliliit na bagay na lumalapit dito ay itinatapon palabas sa Kuiper Belt. Merong isang dwarf planet na tinatawag na Sedna na may napakalayong orbit. Hindi ito kailanman lumalapit ng sapat kay Neptune para maapektuhan ng kanyang gravity.
Dahil dito, isa itong detached object. Pero ito ang tanong, paano ito napunta sa napakalayong orbit, malayo sa mga gas giant nang hindi tinulak ng gravity ng malalaking planetang iyon? Kailangan nila ng ibang paliwanag. Pumasok si Planet Nine. Sa milyon-milyong taon, unti-unting itutulak ng inaasahang Planet Siyam ang mga malalayong bagay palayo sa mga gas giant at sa impluwensya ni Neptune. At hindi lang si Sedna, apat sa mga hiwalay na bagay na ito ang nakumpirma, at ang galaw nila ay maayos na ipapaliwanag ng presensya ng Planet Nine. Hindi lang pinag-uugnay ng gravity ng Planet Nine ang mga bagay na ito, maaari rin nitong guluhin ang mga ito sa iba't ibang paraan. Maraming kakaibang bagay na umiikot sa araw na mas malayo ang axis kaysa sa ibang bahagi ng solar system. May mga bagay ding umiikot pabaliktad sa paligid ng araw. Bago ang Planet Siyam, walang malinaw na paliwanag kung paano nagkaroon ng ganitong pag-ikot ang mga bagay na ito. Pero katulad ng mga hiwalay na bagay, nang ginawa nila ang mga simulation, ang Planet Siyam ay kumikilos bilang gabay sa loob ng milyon-milyong taon. Inililipat ang mga bagay na ito sa napakataas na orbit sa pamamagitan ng marahang paghila sa kanila. Naging interesado ako sa mga simulation na ginagaya ang solar system para tukuyin kung nasaan ang Planet Siyam. Ginagawa lang nila ang simulation ng solar system, may isa na may Planet Siyam at isa na wala. Tapos pinapatakbo ng bilyon-bilyong taon para makita ang pagkakaiba. Kapag isinama mo ang Planet Siyam, ang mga maliliit na bagay sa pinakalabas na bahagi ng solar system ay hindi na basta-basta lang. Nagkakaroon sila ng kaayusan sa eksaktong mga paraan na ipinakita ko sa iyo hanggang ngayon. Ito ang natatanging pattern at bakas ng Planet Siyam sa panlabas na bahagi ng solar system. At sinabi sa akin ni Constantine tungkol sa isang bagong prediksyon na ginawa ng mga simulation na hindi ko pa nakitang napag-uusapan sa YouTube kahit saan.
Ang pinakabagong ebidensya natin para sa Planet Siyam, kung nangyayari talaga ang prosesong ito at nandun nga ang Planet Siyam, hindi lang nangyari ang prosesong ito sa nakalipas na apat at kalahating bilyong taon, kundi nangyayari talaga ito ngayon mismo. Um, dapat ay may daloy ng mga katawan, parang isang ilog ng material mula sa panlabas na solar system na kasalukuyang itinutulak papunta sa mga uri ng orbit sa pagitan ng Jupiter at Neptune.
Dapat may mga bagay na tumatawid sa orbit ng Neptune. Kung wala ang Planet Nine, itataboy lang sila ng Neptune palabas ng solar system paglipas ng panahon. Kung totoo ang Planet Nine, dapat tuloy-tuloy na pupunan ang rehiyong ito ng mga bagay na tinatapon papasok. Parang naglalaro ng habulan sina Planet Nine at Neptune gamit ang mga nagyeyelong bato na ito. Sa simulation, hinahatak ng gravity ni Planet Nine ang ilang bagay mula Oort Cloud papasok lampas kay Neptune. Kung walang Planet Nine, kakaunti lang ang mangyayari. Mananatili sila sa labas ng orbit ni Neptune o mabilis na matatapon palabas. May bago tayong prediksyon na pwedeng subukan. Kung talagang umiiral si Planet Nine, mga tatlong porsyento ng mga bagay na lampas kay Neptune ay dapat nasa landas na tumatawid sa orbit ni Neptune. Kung wala ito, mga zero point five porsyento lang sa kanila ang tatawid sa orbit. Kaya ang susunod kong tanong, syempre, nakakita na ba tayo ng alinman sa mga bagay na ito?
Nakakita na sila ng mga dalawampu't siyam sa mga bagay na ito hanggang ngayon. Ikinumpara nila ito sa mga resulta ng simulation na may at walang Planet Nine, kahit na inayos nila ang mga bias sa survey ng teleskopyo. Ang totoong mga orbit ng dalawampu't siyam na bagay na natagpuan namin ay tumugma sa simulation ng Planet Nine. At tinanggihan ng solar system na walang Planet Nine sa limang sigma. Ang limang sigma ang karaniwang gold standard ng pagsusuri sa agham. Kapag nasabing limang sigma, ibig sabihin isa sa tatlong tuldok lima milyong tsansa lang na ang resulta ay random na pagkakamali o anomalya. Sinasabi nila na ang resulta na ito ay tuluyang nag-aalis ng posibilidad na hindi umiiral ang Planet Nine. Pero sandali lang, mayroon lang silang dalawampu't siyam na bagay at halos kalahati lang sa mga ito ang talagang malinaw ang pagkakadefine ng kanilang mga orbit. Mahina at mahirap obserbahan ang mga bagay na ito. Makikita mo mamaya na magbabago ang lahat dahil sa isang espesyal na teleskopyo. Ngayon kailangan kong sagutin ang tanong na alam kong hinihintay ninyong lahat. Kung alam naman natin ang orbit at laki nito ng sapat para makagawa ng lahat ng prediksyon na ito, bakit hindi na lang nila itutok ang isang teleskopyo sa bahagi ng kalangitan kung saan dapat naroon ang Planet Nine at kunan ito ng litrato? Ibig kong sabihin, ginawa rin naman nila ang eksaktong bagay na yon sa Neptune. Sa totoo lang, at naririnig ko kayo, pareho rin tayo ng tanong.
Hindi natin alam kung saan titingin, kaya natin kalkulahin ang orbit, pero hindi kung nasaan ito ron. Dahil hindi pa natin nakikita na natapos ng mga Kuiper Belt object ang kanilang orbit, hindi pa natin magawa yon.
Sa madaling salita, may orbit tayo pero kahit saan sa orbit na iyon, pwedeng nasa Planet Nine ngayon. Dahil tumatagal ng ten to fifteen libong taon ang isang ikot nito sa araw, kailangan nating malaman ang eksaktong lokasyon para ito mahanap. At pagkatapos, may problema pa tayo sa liwanag.
Malayo ito, okay? Kaya sobrang sobrang mahina ang liwanag nito, okay? Kaya hindi ito parang, oh, lumabas ka lang, gamitin mo ang teleskopyo, alam mo yon, itutok mo lang sa langit, sindihan mo ang yosi at panoorin mo lang dumating ang datos, di ba? Nasa hangganan ito, o baka lampas pa sa hangganan ng kung ano ang posible gamit ang pinakamalalaking teleskopyo sa mundo ngayon.
Para makita ang Planet Nine, kailangan nating gamitin ang pinakamagagaling nating teleskopyo sa kanilang sukdulang hangganan. Kumuha ng mahahabang exposure at pagsamahin ang maraming larawan para subukang ipakita kung ano ang nakatago sa dilim. Nasubukan na nila ang ilang paghahanap para sa Planet Nine. Ang Subaru Telescope sa Japan ay nakagawa ng pinakamalalim na wide field imaging noong paghahanap ng dalawang libo at dalawampu. Nadiskubre nila ang mas maraming nagyeyelong bato na sumusuporta sa Planet Nine, ngunit hindi nila ito nakita mismo. Gumawa ng paghahanap ang Pan-STARRS Telescope sa Hawaii noong dalawang libo at sampu, pero hindi nito makita ang mga sobrang mahihinang ilaw na bagay. Tiningnan ng Dark Energy Survey ang labindalawang porsyento ng kalangitan mula dalawang libo at labintatlo hanggang dalawang libo at labing siyam, ngunit wala silang nahanap na kandidato para sa Planet Nine. Ang punto na gusto kong iparating ay hanggang kamakailan lang, ang mga teleskopyo at datos na meron tayo ay hindi sapat para mahanap ng maayos ang Planet Nine. Dito papasok ang Vera Rubin Observatory. Binisita ko ito sa Chile ilang buwan na ang nakalipas, matapos itong matapos itayo. Gumawa ako ng video na tinalakay ang siyensya nito. Kung di mo pa napapanood, siguraduhin panoorin ito. Ang Vera Rubin ay may napakalaking walong punto apat na metrong salamin at literal na pinakamalaking kamera na nagawa kailanman. Isa itong obra ng makabagong henyo sa inhinyeriya. At malapit na nitong isagawa ang pinakamalaking pagsisiyasat ng kalangitan na kailanman ay ginawa. Ang bilis ng Rubin ang tunay na game changer. Kayang kumuha ng obserbatoryong ito ng malalaking larawan at ginagawa ito ng sobrang bilis. Kaya nitong iskan ang buong kalangitan at kumuha ng larawan sa napakalalim na detalye tuwing ikatlong gabi. Isang bagay na dati ay inaabot ng mga teleskopyo ng buwan o taon bago magawa. At napakasensitibo nito na kaya nitong makita ang isang kandilang nakasindi sa ibabaw ng buwan. Literal nilang kinukunan ng sampung taong time-lapse ang buong kalangitan. Malalaman natin kay Rubin kung totoo ang Planet Nine at malapit na itong mangyari. Sa isa o dalawang taon, makakahanap si Rubin ng mas maraming ganitong kakaibang bagay na magbibigay ng datos para mapabuti ng mga siyentipiko ang modelo ng Planet Nine.
Kaya kung talagang umiiral ito, sa tingin ko sa loob ng dalawang taon ay malalaman natin kahit sa estadistical na antas man lang.
Ang teleskopyong ito ay literal na pangarap na kagamitan ng mga naghahanap ng planeta. Parang may ultrasensitibong security camera na laging nagbabantay sa langit para hanapin ang mailap na Planet Nine. Sige, para sa akin lang, pakiramdam ko talaga na matutuklasan ni Rubin ang Planet Nine. Yan ang taya ko. Paano kung hindi nga? Ano pa ang ibang paliwanag?
Laging sinasabi laban sa Planet Nine, ah, observational bias lang yan.
Maaaring hindi talaga umiiral ang mga kakaibang galaw sa orbit na ito. Baka niloloko lang natin ang sarili natin sa pagtutok sa ilang lugar. Baka ang mga magkakagrupong bagay na ito ay talagang isang larawan lang ng totoong random na pagkakabahagi. Kung ganito nga ang kaso, si Rubin ang pupuno sa mga puwang na iyon. Isa pang posibleng paliwanag ay maaaring maipaliwanag ang mga kakaibang orbit na ito gamit ang nakaraang paggalaw palabas ni Neptuno. Apat na bilyong taon na ang nakalipas, lumipat palabas si Neptuno at maaaring nakahuli siya ng ilang bagay. Inilalagay ang mga ito sa magkakagrupong pattern na nakikita ngayon.
Uh, may ibang ideya mula sa ilang pag-aral ayon sa iba na ito raw ay isang primordial na itim na butas.
Pareho ang masa nito sa inaasahang planeta. Pero ilang sentimetro lang ang event horizon, kaya halos imposible itong makita direkta mula daigdig. Masasagot nito ang tanong na bakit hindi pa natin ito nakikita pero haka-haka pa lang.
Medyo nakakagulat kung ang solar system ay may kasama palang itim na butas, alam mo yon, pero isa yan sa mga ideyang nailathala na.
Wala pang natutuklasang primordial na itim na butas, at may naniniwala ring posibleng sila ang sanhi ng dark matter. Kung makakita tayo ng isa sa solar system natin, maaaring mabago ang buong larangan ng kosmolohiya. Si Constantine at ang kanyang katuwang na si Mike Brown ay dati nang nagsabi na ilalagay nila sa halos siyamnapung porsyento ang posibilidad na umiiral ang Planet Nine. At matapos kong gumugol ng ilang buwan sa pagsasaliksik tungkol sa paksang ito, masasabi ko ito, mukhang may dalawang pangunahing grupo ng mga astronomo pagdating sa problemang ito. May naniniwala sa Planet Siyam pero may nagsasabing observational bias lang ito.
Alam mo, sa puntong ito mukhang malabo na iyon bilang paliwanag. Kung naniniwala ka sa datos, parang ang Planet Siyam na talaga ang natural na conclusion.
At kahit kaninong panig ka man, si Vera Rubin ang magbubunyag ng katotohanan. At malapit na niyang gawin iyon. Kung nandyan talaga ang Planet Siyam sa malayo, paano ito napunta roon? Ang pangunahing teorya ay nagsimula ang Planet Siyam na bumuo ng isang ice giant, tulad ng Neptune o Uranus, bago ito itinapon palabas ng maagang solar system at napalipad papunta sa malamig na pinakalabas na bahagi. Ibig sabihin, ang Planet Siyam ay core ng isang ice giant na planetang hindi nabuo at ngayon ay naglalakbay na malayo sa ibang mga planeta.
Hindi ito nabuo doon, walang materyales. Hindi naman umabot ng limang daang astronomical units ang disk ng solar system, di ba? Ang disk na ganito ay siguradong magiging gravitationally unstable.
Kung hindi ito na-eject, ang tanging ibang posibilidad ay isa itong rogue planet na nakuha natin mula sa ibang bituin na nadaanan natin ng malapitan. Ipinanganak ang araw sa isang kumpol ng mga bituin at maaaring nagpalitan tayo ng mga planeta sa pagitan ng mga sistema bago tayo naghiwa-hiwalay. Ngayon, ang huling tanong ko ay, kung mahahanap natin ang Planet Nine, ano ang dapat nating pangalan dito? Dahil lahat ng planeta ay mula sa mitolohiyang Griego o Romano ang pangalan, ang International Astronomical Union at mga nakadiskubre ang may huling desisyon sa pangalan nito. Ilan sa mga hindi pa nagamit na opsyon ay Persephone, Minerva, Oceanus at Vulcan. Sa totoo, gusto ko ang ideya ni Constantine.
O sige, sa tingin ko na ito ay may naayos na ito ng petition ng Change dot org kina, alam mo na, ako at A A S, at sa tingin ko kasama rin doon si Mike para ipangalan ito kay David Bowie. Dapat talaga David Bowie kasi isipin mo, ubos na ang mga Diyos at Diyosa ng Greco-Roman, di ba? Wala nang magagandang natitira. Parang yung demigod ng laging bukas ang sintas ng sapatos, baka nandyan pa at wala pang pangalan or asteroid na ipinangalan sa kanya, pero lahat ng magaganda nakuha na. Ngayon, wala nang pagpipilian.
Kahit pangalan pa nitong Bowie o Persephone. Sa palagay ko, matutuklasan natin ang Planet Nine sa mga susunod na taon at sana makumpleto na ang pamilya ng solar system natin.